Ang paghahanap ng tunay na pag-ibig ay hindi madaling gawain, ngunit posible ito. Narito ang ilang mga tip para matulungan kang mahanap ang iyong true love. Kilalanin ang iyong sarili. Mahalaga na alamin mo ang iyong mga hangarin, mga pangarap, at mga halaga. Sa pamamagitan nito, mas madali mong malalaman kung sino ang angkop na partner para sa iyo. Pangalagaan ang sarili. Bago mo mahalin ang iba, siguraduhin na alagaan mo rin ang iyong sarili. Magkaroon ng sapat na oras para sa sarili mong kaligayahan, kalusugan, at pag-unlad. Magpakatotoo. Sa paghahanap ng true love, mahalaga ang pagiging totoo sa iyong sarili at sa ibang tao. Huwag magpanggap o magtago ng iyong tunay na mga damdamin at pananaw. Maghanap sa tamang lugar. Hindi lahat ng lugar ay magiging tamang lugar para sa paghahanap ng pag-ibig. Maaaring subukan mong sumali sa mga aktibidad o grupo na nagbibigay diin sa mga bagay na interesado ka rin. Huwag magmadali. Ang tunay na pag-ibig ay hindi dapat minamadali. Maglaan ng sapat na oras para makilala ang isang tao bago magdesisyon ng mga mahahalagang bagay. Iwasan ang pagiging mapanlinlang. Kapag nagpapakatotoo ka, huwag mo rin itong gawing dahilan para manloko ng ibang tao. Iwasan ang panloloko at pananakit sa iba. Maging bukas sa posibilidad. Hindi mo maaaring alamin kung sino ang magiging true love mo kung hindi ka magbubukas sa mga bagong karanasan at pagkakataon. Matutong magpatawad. Sa isang relasyon, hindi maiiwasan ang pagkakaroon ng mga pagkakamali at hindi pagkakaunawaan. Mahalaga ang kakayahan mong magpatawad at magbigay ng pangalawang pagkakataon. Manalig sa proseso. Sa paghahanap ng true love, magtiwala sa proseso at sa tamang oras. Huwag mawalan ng pag-asa kahit na may mga pagsubok sa daan. Darating ang tamang tao sa tamang panahon. Magbigay ng pagmamahal. Ang pag-ibig ay isang proseso ng pagbibigay at pagtanggap. Kapag handa ka ng magbigay ng pagmamahal, mas madali mong matatagpuan ang iyong true love. Tandaan na ang paghahanap ng true love ay hindi garantiya ng instant na tagumpay, ngunit sa pamamagitan ng pagiging bukas, maingat na pagpili, at pagbibigay ng sarili sa proseso, posible kang makatagpo ng tunay na pag-ibig. Sa pagtupad sa mga gabay na ito, mas malaki ang pagkakataon na makakatagpo ka ng tunay na pag-ibig. Mahalaga ang pagiging bukas, totoo, at mapagmahal sa paghahanap ng iyong true love.